Magandang buhay po sa ating lahat. Ayan, andito ulit tayo sa ating backyard. Ang aking pwede na to kuhanin yung ampalaya. So, ayan, ito yung pag nagdidilig ako ay bumabangga sa aking ulo. Kasi medyo nahinog na siya, oh. Ayan, nahinog na. Ayan. Ayan. So, kuhanin na po natin. Baliin na lang natin. Ayan. At yung hindi nalalagyan ng plastic, katulad niyan. Yan. Wala talaga. Pag hindi nalagyan ng plastic, ay magiging ganyan. Uod. May uod yan. So, ito, nalagyan natin ito ng plastic. Kaya, tuloy lang ang buhay. So, ayan. At sa taas, marami pa. Agoy, meron doon na wala ng, ayan, nawala yung ano, yung kanyang plastic. Ayan. At i-harvest na rin natin yung iba doon na ampalaya. Yan, di ba? Ang dami. Marami yan, maraming bunga. Sayang naman sa taas. Ayan. Ang daming bunga, oh. Lalambitin lang. Ang lalaki. Malahaba. Ayan. At dito naman po, ay kanina naglagay po ako ng abono na yung, ayan oh, makikita mo naman ang abono na yung po, binibili ko dito na isang sako. Ayan, dalawang sako po ang naubos kong abono dyan na binibili. Yung pupo ng baka. Ayan siya. Lalaki na din ang okra. Okra po yan at saka meron po ditong luya. Ang luya ko andoon, no? I-zoom in ko na lang po. Ayan. Ayan ang luya. Ayan ang luya. Tsaka ayan pa sa kabila. I-zoom in natin. Ayan. Ayan, luya siya. Ang iba nabulok. Ang iba nabulok. Ayan. Ang iba ay ito pa. Ayan. Tumutubo pa lang. Ayan.
Yan siya, natubo pa lang. So, ayan po, ang ating okrang tinanim ay medyo malago-lago na. So, nilagyan ko na siya ng fertilizer na nabibili na pupo ng kalabaw. So, ayan. <clears throat> At dito ay medyo na ano ito dito, naggalaw ang aking lemongrass. Lemongrass. Ayan. Kasi magtatanim tayo ng lemongrass kasi pangontra po yun sa ahas. So, ayan. So, pasyal ko po kayo dito ulit sa ating gabihan. Nakaharang na dito yung ano sa daan. Yung dragon fruit, dito tayo dadaan sa kabila. Kuhanin natin to. Putulin natin itong mga dahon ng papaya. Ayan, may bunga na po siya. So, dito po tayo dadaan. At ang ating saging dito ay latundan. Yan, mga maliliit lang siya, pero may bunga. Ito pa. Ayan. Mga latundan po yan. Ay, ang malunggay ko dito, o, tinagpas ko. May ano na. Kasi ang malunggay dito ay binibili. May nag-ano dito, papadeliver ng dahon ng malunggay. So, uy, katubig naman ah. Paano na itong aking kamote dito? Lumubog na. Delikado ang kamote ko, oh. Lubog. Yan, lumubog. Delikado ang kamote ko, mabubulok. Yan. Pero tuwang-tuwa naman, ang saya-saya ng gabi. Pero yung ano, ang tubig. Ang tubig. Ang matutuwa dito ay ang ating gabi at ang aking ano, matutuwa dito ang aking gabi at saka kangkong. So, ayan.
Ito. So, wala kasi akong bota. Ay, wala kasi akong bota dito. Kaya, hindi tayo, may mga ano na, oh. May mga kailangan tanggalin na na mga malalaking ano, kaso matubig po, matubig. Ayan, matubig. Matubig. Tuwang-tuwa yung kangkong, oh. Yan, ang kangkong dito ang maganda. Pero yung kamote ko, <laughs> hindi siya matutuwa. Check ko nga yung ano. Check ko yung aking pinagapang dito na, ayan na. Pinagapang kalabasa. Ayun, ayun, ayun. Nakita niyo po? Ayan, ang kalabasa ko dyan. Mula doon. So, ayan. Agay, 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 agay. Ang ano ng, at ito pong aking saging dyan, nakuha ko na po yung isa. Kaso itong isa, yan. Kita niyo po. Latundan po yan, latundan. So, kailangan may tukod para hindi siya maano. Kawawa naman, hindi pa siya ano eh, pero pwede na. Kaso, anuhan pa natin. Ipagulang-gulangin pa natin. So, ayan po ang gabi ko dito, sobra. Diba? Ayan, oh. Sobrang lago ng gabi ko. Kailan lang yun, diba? Kailan lang ang gabi ko dito, tinanim. Sobrang, pakawala na naman ng tubig dito ang irigasyon. Ayan. Ganda ng gabi, oh. Promise. Kung matyaga lang ako nito magtuyo, ang mahal ng kilo ng daing na dahon. <laughs> Busy kasi ako. Lalo't andito pa ang aking lolo. So, yan. Siyempre, minsan lang si Fred na andito, kaya pagbigyan natin ng time. Spend time with him kasi laki ng pamasahe niya po. O, di ba? Ang pamasahe niya lang, $1,500. Magkano yon? So, spend muna ako ng time sa kanya. Itong gabi ko naman ay okay lang yan, oh. Sobra. Marami, oh. Yan.
Yan, may ibon dito. May ibon. Daming ibon. Yan. So, yan po. Ito po ang aking gabi. Sobrang tataas na. Hindi lang yan, tataas pa yan. Yun nga lang ang ano dito malungkot, yung aking kamote. Yan. Pero yung mga nandito naman sa takas-takas ay ano, lumusob kasi ako sa ano, wala akong bota, nakatsinelas lang ako. Ayan. Yan ang tubig. Grabe ang tubig. So, yan lang po. At nabisita natin. Dalhin ko po kayo dito sa aking ano, update lang yan. Maganda na yung aking mga ano dito. La, umapaw na yung tubig sa container. Umapaw na, oh. So, dito pong muli ako at ito po ang aking dito mga kamote. Ay, ano na, at ang kalabasa ay gagapang na yan. At ito po ang aking saging na natumba. Yan, nabali dito. Dito siya nabali. Pero okay lang. Ang aking mga saging dyan, oh, may mga puso. Yan, puso. Tapos doon pa may puso pa. Marami dyan, maraming may mga puso dyan. Ito pa, oh. Tanggalin ko na lang yan. So, yan lang po. Salamat sa inyong lahat. At bye-bye!